Ang mga ito ay pinadeliver ko na kanina sa J&T Express dito sa aming lugar para makaabot ito doon sa lugar nila ni ma'am na taga Quezon at taga Las Piñas City. Itong mga order nila na medalyon at mga crystals. So ito San Benito Ermitaño na medalyon, order ni ma'am na taga Quezon. At ito ay lahat ng ito tapos na madasalan at ready na nila magamit. Isusuot lang nila palagi at gagamitin lang sa pangkabutihan. Pwede lang dalhin sa kahit saan man magpunta. So iingatan lang nila ito at makakatulong na ito sa kanila pagdating ng panahon. Ito naman kasama sa order ni ma'am na taga Quezon ay bracelet na pambata na pang 2 years old, 1 year old pataas. Gumamela silis na bracelet para sa kanyang bata. Susuot lang din yan palagi sa bata, pwede sa left o right na kamay, pwede din sa binti ng bata. Ito naman para din kanila ma'am na taga Las Piñas City. Itong mga crystals na ito na mga kwintas pamproteksyon sa mga bad spirits, lahat ng klaseng bad spirits at sa lahat ng klaseng masamang mahika, mga witchcraft, mga gawang masama. Yan, meron din akong regalo sa kanila na panlagay sa wallet. So ingatan nyo nila dahil magagamit nila yun pagdating ng panahon ng World War o gera. At dito sa J&T Express branch namin sa aming lugar, dito ako kadalasang nagpapadala kapag meron akong ipapadeliver sa J&T Express kasi ito lang yung medyo malapit sa aming lugar. At maaaring magantay na lang sila ng mga 1 to 7 days or more na sa pag-deliver nito. Magte-text o tatawag lang yung rider ng J&T Express kapag paparating na ito sa kanila. So bago nila i-deliver, mag-inform muna yan sila na paparating na yung kanilang package, kanilang parcels. Kung wala ka naman sa bahay, pwede lang i-claim ng kamag-anak mo. Sabihan mo lang yung magdi